Sa segment na The Clones, isang pangalang biglang umingay sa mga manunood, Jerome Evardome. Isang ordinaryong kalahok, pero may hindi pangkaraniwang talento, isang boses na halos kopya ni Elvis Presley, ang hari ng rock and roll. Taong lumipas man, hindi nawawala ang impluwensya ni Elvis Presley. Ang kanyang estilo, boses, at karisma ay nananatiling pamantayan ng maraming mang-aawit sa buong mundo. At sa Pilipinas, muling nabuhay ang alindog ni Elvis sa pamamagitan ng isang lalaking mula sa The Clones, si Jerome Evardome, ang tinaguriang ka-voice ni Elvis Presley. Bago siya nakilala bilang clone ni Elvis, si Jerome Evardome ay isang simpleng mang-aawit. May hilig na talaga siya sa musika, ngunit walang inaasahan na magiging ganito kalaki ang epekto ng kanyang talento sa telebisyon. Nang siya'y sumali sa The Clones, ang layunin lang niya ay maipakita ang kanyang kakayahan. Ngunit ang inakala niyang simpleng pagtatanghal ay naging simula ng isang pambihirang pagkilala. Sa unang salang pa lang ni Jerome sa entablado, napatigil ang audience. Ang mga hurado, napatitig. Ang mga manunood, napangiti at napamangha. Hindi lang niya ginagaya ang boses ni Elvis Presley, parang mismong kaluluwa ni Elvis ang nasa kanyang katawan. Sa mga sumunod na linggo, mabilis na lumago ang kasikatan ni Jerome Evardome. Sa social media, kumalat ang mga clip ng kanyang performance. May mga nagsabing, parang bumalik sa buhay si Elvis, habang ang iba naman tinawag siyang The Filipino Elvis. Ngunit higit pa sa pagiging clone, ang tagumpay ni Jerome ay nakaugat sa kakayahan niyang magbigay ng nostalgia. Para sa mga nakatatanda, muli nilang naramdaman ang kabataan nila. Para sa mga kabataan, nakilala nila kung sino si Elvis Presley sa pamamagitan ng isang Pilipinong may kakaibang galing. Ang segment na The Clones ay naging saksi sa isang pambihirang sandali, isang sandali kung saan ang musika ng nakaraan ay muling nabuhay sa kasalukuyan. At ang pangalan ni Jerome Evardome ay naging simbolo ng respeto sa mga musikong nagbigay daan sa kasaysayan. Maraming nagtaka, paano niya nagawang gayahin ng eksakto ang boses ni Elvis Presley? Ayon kay Jerome, hindi lang ito basta paggaya. Ito ay pag-aaral ng tono, accent, phrasing, at emosyon sa bawat linya ng kanta. Sa bawat pagbigkas niya ng Love Me Tender o Can't Help Falling in Love, ramdam mo ang puso, hindi lang ang tunog. Ito ang dahilan kung bakit lumampas sa simpleng impersonation ang kanyang talento, ginagawa niyang buhay ang bawat awitin. Sa likod ng mga ngiti, alam ni Jerome na bawat performance ay may responsibilidad, ang dalhin ang pamana ni Elvis sa bagong henerasyon. Kaya't bawat pag-awit niya ay hindi lang para sa karangalan, kundi bilang pagpupugay sa musikang walang kamatayan. Ang segment na The Clones ay naging patok dahil sa mga kalahok na nagdadala ng nostalgia. Ngunit iba si Jerome Evardome. Hindi lang siya ginagaya, binibigyan niya ng sariling interpretasyon ang kanyang karakter. May karisma, may lamang, at may respeto sa orihinal na artist.
Kaya't sa tuwing babanggitin ang The Clones, hindi maiiwasang banggitin din si Jerome. Siya ang naging face ng segment, ang patunay na hindi mo kailangang maging sikat para magmarka sa puso ng mga tao. Nagkaroon siya ng mga fans, mga taong sumusuporta sa kanyang bawat pagtatanghal. May mga humihingi ng selfie, mga lumalapit upang sabihin, "Ang galing mo, parang si Elvis talaga." At doon niya naramdaman, hindi lang siya kalahok, isa na siyang inspirasyon. Sa kabila ng kasikatan, nanatiling mapagpakumbaba si Jerome. Sa mga panayam, palagi niyang sinasabi na ang musika ni Elvis ay dapat kilalanin at pahalagahan. Ang kanyang layunin ay hindi lamang sumikat, kundi ipaalala sa kabataan na ang tunay na musika ay walang hanggan. Sa panahon ngayon na dominated ng modern pop at digital sounds, ang pagkakaroon ng isang tulad ni Jerome ay tila paalala na ang classic ay hindi kailanman naluluma. Malaki ang naging ambag ni Jerome Evardome sa tagumpay ng The Clones. Dahil sa kanya, tumaas ang engagement ng mga manunood, at muling naibalik ang sigla ng mga segment na nagbibigay pugay sa mga idolo ng nakaraan. Maging ang mga hurado, hindi maiwasang purihin si Jerome. Ang kanyang presence sa entablado ay laging may energy, confidence, at respeto, isang kombinasyon na bihira sa mga contestant. Ang bawat pagtatanghal ni Jerome ay parang kwento ng pag-asa. Isang kwento ng taong naniwala sa kanyang talento, at ginamit ito para magbigay ng saya sa iba. Hindi niya kailangang maging kopya, dahil sa puso ng mga nanonood, siya ang Elvis ng Pilipinas. Ngayon, kahit tapos na ang The Clones, nananatiling buhay ang pangalan ni Jerome Evardome. Ang kanyang mga performance ay patuloy na pinapanood online, at ang kanyang boses ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon. Si Jerome ay patunay na ang musika, kapag inawit mula sa puso, ay hindi kailanman mawawala. At kahit ang isang ordinaryong tao, kapag ginamit ang talento ng may pagmamahal at respeto, ay maaaring maging alamat sa kanyang sariling paraan. Matapos ang tagumpay niya sa The Clones, akala ng marami, doon na matatapos ang kwento ni Jerome Evardome, ang tinaguriang ka-voice ni Elvis Presley na bumigani sa mga manunood ng The Clones. Ngunit para kay Jerome, ang pagtatapos ng segment ay hindi katapusan ng kanyang kwento. Bagkus, ito ay simula ng bagong yugto, ang yugto ng kanyang tunay na paglalakbay bilang artista, performer, at inspirasyon. Sa bawat tagumpay, may kasunod na pagsubok. At sa bawat pagsubok, may pagkakataong muling magningning. Ito ang kwento ng muling pag-angat at patuloy na pag-improve ni Jerome Evardome, ang ka-voice ni Elvis Presley na minsang pinahanga ang buong bayan sa segment na The Clones.
Ngunit sa likod ng mga palakpak at papuri, ay isang lalaking patuloy na nagsusumikap, hindi lang para magaya, kundi para mas maging mahusay pa kaysa dati. Nang una siyang lumabas sa The Clones, agad siyang sumikat dahil sa nakakapanindig balahibong boses na halos kopya ni Elvis Presley. Ngunit sa sumunod na mga buwan, pinatunayan ni Jerome na hindi lang siya mahusay, patuloy siyang lumalago. Matapos ang kanyang unang tagumpay sa The Clones, hindi siya nakontento. Habang ang iba'y nasiyahan na sa kanilang unang pagkilala, si Jerome ay nagsimulang magtanong sa sarili, paano pa ba ako gagaling? Paano ko mapapanatili ang interes ng mga tao? At doon nagsimula ang kanyang bagong yugto, ang pagpapahusay sa bawat aspeto ng kanyang pagiging performer. Sa mga rehearsal, pinakinggan niyang muli ang mga recording ni Elvis. Pinag-aralan niya hindi lang ang tono, kundi pati ang phrasing, breathing, at stage presence. Hindi na siya basta gumagaya, inaaral na niya ang teknikal na sining ng pagkanta. Sa mga vocal coach, natutunan niyang kontrolin ang vibrato, pinaayos ang diction, at pinatibay ang kanyang projection. Ang boses na dati ay kahawig ni Elvis, ngayon ay mas pino, mas buo, at mas kontrolado. Ito ang tinatawag ng mga hurado na Evardone Evolution, isang malinaw na pagbabago na ramdam ng mga manunood tuwing siya'y muling umaawit sa entablado. Ngunit hindi lang sa boses nagbago si Jerome. Malaki rin ang improvement niya sa stage presence, ang paraan ng paggalaw, ng pakikipag-ugnayan sa audience, at ng pagdala ng sarili bilang isang propesyonal na performer. Noong una, simple lang ang kanyang galaw, isang mikropono, isang titig, at isang awitin. Ngayon, bawat kilos niya ay may timing, may impact, at may confidence na dala ng karanasan at disiplina. Hindi na siya takot sa ilaw ng entablado. Bagkus, ang bawat liwanag ay parang nagbibigay inspirasyon sa kanya para ibuhos ang lahat. Maging ang mga hurado ng The Clones ay napansin ang malaking pagbabago. Mas kontrolado, mas emosyonal, at mas buhay, sabi ng ilan. At para kay Jerome, iyon ang pinakamagandang gantimpala, ang marinig na nakikita ng iba ang bunga ng kanyang pagsusumikap.